Handa na ba kayo?
Ito may nakasulat 1,000 RPM. So next naman mga sir ay ang tinatawag natin na center spring.
Sawa ka na ba sa iyong mga problema?
Like, share, subscribe! Bye-bye! Yes sir!
Mga pasakit, mga pahirap sa'yo.
So ang pag-uusapan natin today ay yung tinatawag na CVT o panggilid. Yung CVT, ang ibig sabihin niyan ay Continuously Variable Transmission. Usually, yun talaga yung ginagamit na transmission ng mga mopeds, ng mga scooters. Pag sinabi nating CVT, yan ay tinatawag na shiftless transmission. Hindi katulad ng mga dekadena na merong primera, segunda, tresera, kwarta. Yung mga ganitong klase ng transmission, wala silang number. Continuously na nagbabago yung transmission niya. Walang value. Okay? So yung nasa harapan natin ngayon, yung nandito sa aking left side, ito yung panggilid ng Yamaha NMAX. So makikita nyo, meron tayong mga several components dito. I-explain natin yan isa-isa. So madagdag ko lang mga sir, bakit ba tinawag na panggilid yung transmission ng mga scooters dito sa Pilipinas? Actually, sa Philippines lang tinatawag to na panggilid. Maybe the reason is because yung transmission ng mga scooters nakalagay sa gilid ng mga scooter natin. Meron sa Beat, meron sa NMAX, meron pang Aerox, meron pang Rusi, meron pang Euro. Halos lahat ng scooter, lahat ng transmission niya nasa gilid, kahit yung mga Vespa pa. Okay? So mga sir, ito yung close-up version ng transmission or panggilid ng scooter natin. So ito, ang tawag natin dito is the front pulley. Tapos ito, yung ating belt. Tapos ito, ang kadalasan tawag dito is the torque drive. Pero para mas maintindihan ng iba, rear pulley. So meron kang front pulley, meron kang belt, saka meron kang rear pulley. Pag-usapan natin yung front pulley muna. Ano ba yung mga nasa loob niyan? Ano yung mga components? Ano yung mga dapat palitan? And so on. Ito mga sir, ito muna yung pag-usapan natin. Itong tinatawag natin na pulley. So dito sa front pulley natin, meron tayong pulley. Meron tayo nitong tinatawag na drive face. Pero dito muna tayo mag-focus. Okay, papaandarin natin yung makina para makita nyo kung paano umaandar yung belt para pumatong dito sa pulley natin. Okay? Sige, go.
So ito mga sir yung front pulley. Okay? So mapapansin natin meron tayong parang pin. Dito umiikot yung pulley. Yan. We have the rear. Tapos meron tayong tinatawag dito na back plate. Yan. Yung back plate, dito nakapasok yung mga tinatawag na fly ball. Ang term na ginagamit natin dito, bola. Okay? So ito yung mga bola. Yan. Meron tayong isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na bola sa ating pulley. Itong mga bola na to, mga sir, kaya to tinawag na fly ball kasi literally, it flies out the groove. So nakikita nyo tong groove na to. Yan, yung groove na yan, yung mga fly ball natin, gumugulong yan. So kapag umikot yung ating crankshaft, okay, pag umikot siya, syempre yung tinatawag natin na centrifugal force o yung pag-ikot nito, siya yung momentum na yun, yun yung magpapalipad sa mga bolang to. Kaya nakikita nyo kanina na naglalabas-pasok to. Ito yung may kasalanan nun, yung tinatawag natin na bola. Ito naman sir yung drive face. So ito yung likuran ng drive face. Ganito naman yung itsura niya. Ayan. So ito yung pulley, ito yung drive face. <clears throat> Ito mga sir yung comparison ng dalawang klase ng pulley. Itong hawak ko sa kamay ko ngayon ay yung JVT na pulley. This is an aftermarket pulley. Ito naman yung stock pulley. Place natin sila side by side. So kitang-kita nyo agad yung difference pagdating sa part na to. So dun sa JVT na pulley, mula dito hanggang dun sa dulo, angled siya. So ibig sabihin yung belt natin mula dun sa arangkada hanggang dun sa top speed, meron paglalaroan yung belt. That's the reason why kapag nagpapalit tayo ng pulley, pwede mag-change yung acceleration sa top speed natin. Whereas kapag tayo ay naka-stock pulley lang, so mapapansin nyo, dito sa part na to, halos hindi makaupo yung belt sa dulo. That's the reason why yung acceleration ng stock na NMAX medyo mabagal. Kaya nire-recommend natin na magpalit ng panggilid para magkaroon ka ng acceleration. So mapapansin nyo rin yung pagdating dito sa pandulo natin, pag sinabing pandulo, yung top speed, yung belt hindi umaabot hanggang dun sa dulo. So merong limitation yung stock pulley pagdating sa acceleration saka sa top speed. So yan yung reason natin mga sir, main reason kung bakit tayo nag-change ng panggilid. At the same time mga sir, Yung groove ng rampa. So yung mapapansin nyo rito mga sir, yung rampa ng bola dito, kung saan nagfa-fly o rumarampa yung bola, is different sa aftermarket pulley. So mapapansin nyo rito, yung bola, hindi siya makasagad dun sa dulo. Meron siyang limitation. Ito mga sir, yung pulley ng aftermarket. Mapapansin nyo mga sir, yung bola natin, it can fly away from this location papunta dun sa dulo. So mapapansin nyo yung gasgas niya mula dito hanggang dun sa dulo. Okay? So yun yung difference ng aftermarket na pulley. Mga sir, pag-usapan naman natin ngayon yung mga flyballs or yung tinatawag natin na bola. Bawat flyball or tinatawag natin na bola sa Tagalog, meron tong kanya-kanyang bigat. So ito, galing to sa stock na pulley. So makikita nyo rito sa ating weighing scale. Ang stock na flyball weight natin is 13 grams each. So lagay ko sila lahat. So ang total weight ng 13 grams na 6 pieces is 78.47 grams. So yan yung total weight ng flyball weights natin na nagro-roll dito sa mga groove na ito. Ngayon, the question that is always asked, ano bang bola yung maganda, Ser Mel? Kasi marami kayo nagtatanong sa akin, ano yung bolang perfect para sa ganitong set, para sa ganitong motor. So wala akong maipapayong magandang perfect combination ng bola. Kasi yun ay depende sa bigat nyo, depende sa riding preference nyo, depende rin sa pulley na nakakabit sa inyo, and so on. Maraming mga parameters na pwede nating maging basihan sa bigat ng flyball weights nyo. So yun, you have to experiment mga sir, yung tamang flyball weights para sa inyo. Ang kailangan nyo sir para tumakbo ng maganda yung arangkada sa top speed nyo, hindi magandang brand, hindi mabigat na bola, hindi magaan na bola, kundi isang mekaniko na patient na magtono ng panggilid nyo. Kasi it takes a lot of trial and error para makuha nyo yung perfect na flyball weights combination para sa inyong riding preference. Okay? So sa mga nagtatanong ano yung magandang starting na flyball combination, I would recommend na mag-start kayo sa straight combination. So for example, pwede kayo mag-straight 12, straight 11 grams para makuha nyo yung gusto nyong combination. Tapos from the straight combination, saka kayo gagawa ng mixed combination. So for example, ganito. Ang target mo is 66 grams. So ang 66 grams is straight 11.
na bola. So, ibig sabihin ng straight 11 mga sir, 1, 2, 3, 4, 5, 6, all of those fly balls are 11 grams each. Ngayon, for example, dun sa lugar mo, wala kang mabilhan na stock ng ganitong bola, pwede kang mag-mix ng mga fly ball. So for example, pwede mong gawin tatlong 13, tatlong 9. So yung tatlong 13 saka tatlong 9, that would be equivalent to 66 grams. So on ko tong weighing scale natin. So I have here tatlong 9, 9, 18, 27 grams, tatlong 9, tapos tatlong 13. Okay, so that would be equivalent to 66 grams. Halos pareho lang ng straight na 11 grams combination. Pwede ba yan, sir? Pwede naman kayong magkaroon ng mix na bola. Walang problema dyan. Usually, ang nagiging issue lang dyan is yung mas magaan na bola. Okay, ang nangyayari sa kanya, mas mabilis siyang maupod as compared to the other flyball weights. Yun lang yung issue kapag meron kang magaan saka meron kang mabigat. So, para dun sa mga mahilig mag-DIY, paano nyo ilalagay yung magkaibang weights ng bola? Ang gagawin nyo, alternate. Mabigat, magaan, mabigat, magaan, and so on. So, ito, this is our 9 grams. Lagay mo siya dun sa isang groove. Yan. Tapos, lagay mo naman yung mabigat. So, magaan to, mabigat to. Ano yung susunod? Magaan. So, you will just repeat this pattern hanggang mapuno mo lahat ng flyball grooves mo para makuha mo yung gusto mong combination. Ayan. Okay, so regarding flyball maintenance naman mga sir, paano mo malalaman kapag palitin na yung bola mo? So dito, itsura pa lang makikita nyo hindi na siya bilog. Meron na siyang mga kanto. Ayan. Bugbog na bugbog na. May mga kanto na siya. So, tuwing magpapa-change oil kayo, pa-check nyo rin yung panggilid nyo for these signs. Kapag ganyan na yung bola, may mga kanto na mga sir, ibig sabihin yan, kailangan na siyang palitan. Punta naman tayo doon sa pangalawang part ng transmission natin, yung belt. Okay? So sa belt naman, usually, ang titignan nyo lang dyan is yung kitted nito. Tapos kung meron na siyang mga crack. Usually, ang belt, pinapalitan yan every 10,000.
Every 10,000 kilometers. Pero ako mga sir, medyo maselan kasi ako, kaya pag may time ako na magpa-change oil, sinasabay ko na na ipa-check yung panggilid ko para kung sakaling may crack yung belt, pwede na agad palitan. Kasi guys, itong mga CVT, yung tinatawag natin na panggilid na pang scooter, pag yan naputol, hindi nyo na yan mapapaandar ulit. Hindi katulad ng dekadena na pwedeng gawan ng paraan. Ito, hindi mo naman pwede ito palitan ng damo para umikot yung rear pulley mo. Okay? So, wala kang ibang choice kundi magpalit ng bagong belt. Okay? So, mga sir, pag-usapan natin, paano mo malalaman kung yung belt mo palitin na. So, usually makikita mo yan dito, yung kitid ng belt mo pagdating dito, masyado na siyang gasgas. Medyo pa letter V na siya. Tapos, at the same time, we have to check the rear, yung may mga ngipin, for any cracks. Yan. So, kita nyo yung mga crack. Ayan, oh. So, yan yung reason kung bakit natin pinapalitan yung belt. Kasi dyan magsa-start maputol yung belt nyo. Pag bumabiyahe kayo ng malayo at naputol yan, ano mangyayari? Bye. Hindi na aandar yung inyong scooter. So, yun lang guys sa mga belt. Change nyo lang every 10,000 kilometers and check nyo lang every time na magpapa-change oil kayo. Mga sir, pag-usapan naman natin ngayon yung rear pulley. So yung rear pulley, <clears throat> assembly yan. Meron tayong tinatawag na clutch. Saka ito yung tinatawag natin na torque drive. Saka mapapansin nyo, meron tayong parang yellow dun sa gitna. Ang tawag naman dun is center spring, pero minsan ang tawag sa kanya contra spring. Iisa-isahin natin yan mamaya. Papaandarin muna natin para makita nyo kung paano gumagalaw yung belt up and down dito sa rear pulley. Mga sir, pag-usapan naman natin to, yung assembly na nasa likod. So ito muna yung pag-usapan natin. Okay, so ang hawak ko dito ay yung clutch bell. So ito yung kanyang harapan. Ito naman yung kanyang likuran. So yung ating clutch lining na papakita ko mamaya, dito siya kumakapit sa groove na to, sa paligid na to. Okay? Sa proper maintenance tips, ang mai-advise ko sa inyo, kapag medyo nagdadrag yung bike nyo, yung pag binibira nyo siya tapos ayaw tumakbo ng maayos, always look for this one. Papacheck nyo sa mekaniko nyo to kung merong mga debris, mga alikabok, and so on. Tapos, as much as possible, dapat hindi ito makintab. Okay? Dapat ito ay, pag sinalat nyo, meron siyang mga gasgas.
na makakapa nyo, hindi yung sobrang kintab niya, sobrang polish niya. Itong bell na to actually, dragging na to na clutch bell. So hindi ko alam kung napapansin nyo, pero yung loob nito, makintab na siya. Next naman mga sir, is yung tinatawag natin na clutch lining. Tatlo yan. Isa, dalawa, tatlo. Pwede siyang clutch lining, clutch shoe, clutch. Okay? So ito yung clutch pads niya. Mapapansin nyo. Ayan. So ang titignan nyo dito for proper maintenance tips, kung makapal pa yung natitirang clutch shoe or clutch pad ninyo. Okay? Paano naman to gumagana mga sir? So mapapansin nyo mga sir, oh, meron tong spring sa loob eh. Itong spring sa loob na ito, ang tawag dito ay clutch spring. Ang way kasi kung paano to gumagana mga sir, is parang yung bola kanina, pag umikot to ng sobrang bilis, itong clutch lining nito bumubuka siya, gumaganon, umaangat. Pag umangat to, yun yung magpapa-engage dun sa ating clutch bell. So ito, nandito yan sa loob. Okay? Pag umikot ng sobrang bilis to, at na-achieve niya yung tamang RPM or yung tamang speed, yung clutch lining na to, didikit siya rito at papaikutin niya tong clutch bell. So that is how this clutch assembly works. So mga sir, I want you to focus on these two items. Yung nasa loob, okay? Yung nandito sa loob, saka itong clutch bell natin. Those are two separate mechanism. Clutch lining, clutch bell. So isa-start ko yung makina, makikita nyo na iikot yung clutch lining. Pero ito, hindi pa siya iikot. Okay? Okay. So mapapansin nyo, umiikot na sa loob yung clutch lining, pero yung ating gulong, saka yung clutch bell, di pa siya umiikot. Yung gulong natin, ayan. Hindi pa siya umiikot. Ang ibig sabihin kasi niyan, yung clutch spring na nakakabit dun sa ating clutch lining, 1,000 RPM siya, which means that kailangan umikot nung nasa loob ng at least 1,000 RPM before umandar yung clutch bell para paikutin yung gulong natin. So dahan-dahan kong pipigain yung silinyador para makita nyo na iikot na yung clutch bell. Okay. Yan. So nakapiga ako, bahagyang bahagya lang. Hindi pa rin umaandar yung clutch bell natin saka yung gulong. Throttle pa tayo. Yan. Mas mataas na yung RPM pero hindi pa rin tayo naka-engage kasi hindi pa natin nare-reach yung 1,000 RPM. Dagdagan pa natin.
Okay, so nakita nyo at napansin nyo na nung diniinan natin yung silinyador, na-reach natin yung 1,000 RPM para dun sa clutch spring, kumagat yung clutch lining sa clutch bell, then umikot na yung ating gulong. So that is how the clutch works. So mga sir, yun yung ginagawa ng clutch spring natin. The higher the RPM of the clutch spring, the better take off you have. Pag sinabing take off, from 0 to your starting speed. Pag mas matigas to, mas malakas iyong take off. Pero huwag niyong masyadong tigasan dahil masyadong malakas sa gas yun. Isipin nyo kung nasa EDSA kayo, panay kayo throttle ng throttle kasi kahit anong throttle mo hindi umaandar yung gulong. Kailangan madiin yung silinyador mo before ka gumalaw. Magastos yun sa gasolina. So next naman mga sir ay ang tinatawag natin na center spring. Sa ibang bansa, ang tawag nila dito ay contra spring. Itong center spring, nakakabit naman siya dito sa gitna ng ating clutch housing. So itong center spring na to, compressed to. Okay, mga hanggang ganito kaikli. Nakadiin to. So mga sir, ganito yung itsura ng center spring pag nakakabit na siya dun sa rear transmission assembly nyo. So ito yung clutch, ito yung ating center spring, tapos ito yung tinatawag natin na rear pulley or yung tinatawag na torque drive. So ito mga sir, itong center spring na to, diin na diin to ha. Hindi ko lang kasi masyadong ma-push. Pero ito, magkadikit talaga to, nakapasok yan. Okay, mapapansin nyo, hindi ko siya kayang i-push. Ang purpose niyan mga sir, yung contra spring ay para kontrahin ito, yung movement nung ating rear pulley. So imagine niyo ha. So imagine niyo mga sir ha, pag itong rear assembly na to, nakalock siya at sagad na sagad yung contra spring at compress, compress na compress siya, mahihirapan yung belt natin na bumuka. Okay? Kasi ang ginagawa nitong ating rear pulley or ang ating torque drive, bumubuka siya ng ganito. Nakikita niya? Okay, so pag nandito yung ating center spring, it would allow our bike to have a contra. Kinokontra niya yung pagbaba ng belt dito sa gap na to. So the more na matigas yung ating spring dito, the more na maarangkada yung motor natin kasi the belt stays here. Pero pag yung ating center spring ay malambot, ang lambot niya, for example, 800 RPM, kayang-kaya siyang itulak ng ating belt, okay, para ma-achieve nyo agad yung top speed ninyo. Okay, so yun ang purpose ng center spring mga sir.
Additional info lang mga sir. So itong center spring saka itong bola, nagkokontrahan silang dalawa. So for example, magbibigay lang ako ng senaryo. Pag yung RPM ng iyong center spring, for example, masyado siyang matigas, like for example, 1,500 and so on. Yung 1,500, ang equivalent nun, para kang naggaan ng bola. Ginaanan mo yung bola mo, ang ibig sabihin nun, you get more acceleration. Kasi ayaw makompress kasi masyado siyang matigas. Okay, so ang gagawin mo, pag ang iyong center spring ay matigas, ang gagawin mo, yung bola mo, bibigatan mo. Okay? Pag iyong center spring naman ay masyadong malambot, for example, 800 RPM, ibig sabihin madali siyang makompress at madali mong makuha yung top speed. Ang gagawin mo, para meron kang acceleration, gaanan mo naman. Make it lighter. So yun yung trade-off nitong dalawa. Okay? The center spring and the flyball weights work hand in hand. Okay? Paano mo makukuha yung tamang tono? Trial and error. Okay? Walang perfect combination agad-agad. Okay, mga sir. So regarding the torque drive naman or regarding the rear pulley, ano ang dapat nyong i-check for maintenance? Okay, pag na-experience nyo na pag kayo ay naka-top speed, for example, nasagad nyo na yung inyong speed, for example, 90, 100, bigla siyang bumaba. From 100, naging 95, 90, bumabalik siya dun sa previous speed niya. So, i-check nyo lang mga sir kung ito ay nagkaroon ng uka. Dapat kasi, pag iniikot nyo to, smooth siya. Dapat nyo i-double check na lahat ng grooves na ito, wala siyang uka or wala siyang parang humps. Dapat smooth. So, ano mangyayari sir kapag merong uka dito? Ang ibig sabihin nun, palitin na yung inyong torque drive.
Handa na ba kayo?
Yan mga sir, so yung vlog natin, shinat natin dito sa shop ni Kuya Cha. Kuya Cha, maraming salamat sa pagpapahiram ng mga gamit mo dito sa vlog natin ha. So ayan ang Team Chaworks, together with Kuya Cha and Kuya Igo. Huwag niyong kalilimutan na mag like, share, subscribe. Bye-bye. Yes sir.
Gusto mo bang umalis sa mundong ito? Gusto mo bang pumunta sa isang sanktuaryo?